Bantayan natin sila. Magandang hapon sa inyo at mabuhay.
Convict Sara now! Panagutin! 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 Convict! Convict! Convict Sara now! O ngayon naman po, para sa huling pananalita, mula sa isang vlogger, mga kasama namin vlog, si Rider nine Tiger ninety-nine.
Ayan mga kababayan, na magandang hapon po sa inyong lahat at maraming salamat syempre ah, sa lahat po ng na, nandyan at yung kanina po doon mga kapatid. Oo, oh, oh, kasi sinasabi ho nila, kukunti lang
Ewan ko.
Ay na talaga, oh.
tayo.
Tatapon ko na.
Mapuno na.
Okay?
Wag, yaman naman.
Bakit?
Tapon ko na yan, pukin na yan.
Mga kapatid, paumpisa pa lang to.
Yaman naman ng idol ko.
Tapon ko na yan.
Tatlong araw to mga kababayan.
Tatapon na lang.
At kung hindi po ako nagkakamali, ah, lahat na po ng universidad dito sa Pilipinas, nandyan ho ang De La Salle, nandyan ho ang San Beda, ah, nandyan po ang U P, ang Adamson, ang F E U mga kababayan. Nananawagan na rin ho na ano, umpisahan nyo na mga senador. O ngayon, ah, ilalahat ko po kayong uh, lahat mga senador dyan. Wala pong uh, uh, i-exempt. Lahat, lahat po yung mga senador. Ngayon, naghuhugas kamay kayo. Meron kayong kanya-kanyang kesyo, kailangan umpisaan na dahil di, ito ay uh, mandato natin. Ngayon nyo sinasabi yan, samantala, ha? Noong uh, February five, okay? Bakit wala man lang, ha? Uh, nagsalita, ha? Wala man lang uh, nagsabi na umpisa na natin ngayon to, mga kababayan.
Mahal na mahal ko kayo, ayoko na ano kayo eh.
Hanggang February seven pa po, ha?
Ayun, cupcake ko. Ayun, nakuha kayo pagkain ko.
Ang schedule ng mga senador. Pero a singko pa lamang ho, ah, singko ng uh, Pebrero, a singko po ng uh, uh, hapon,
Kinang inan to.
Puno na yan.
tinapos na po nila yung kanilang
Puno na yung video.
Stuhat.
uh, uh, sesyon.
Puno na.
Merong dalawang araw pa mga kapatid, mga kaibigan.
Puno na yung pagmamahal mo.
Meron pang dalawang araw na dapat ho magtrabaho na si, magtrabaho pa sila. Pero bakit? Ah, tapos ngayon hugas kamay kayo.
Tamad ang mga senador!
Diba?
Galit na si Tiger.
O ngayon, doon sa mga nagsasabi niyan na ah, mga Duterte Vlog.
Galit, Tiger.
Bakit?
Susugod to sa loob.
Tanong ko lang ha, tanong ko lang mga kapatid, mga kaibigan, tanong ko lang.
<laughs>
Tayo!
Ha? Nakinabang ba kayo sa pera ng, ta uh, ng taong bayan na hinahanap kay Sara? Diba? Hinaha...
Nakinabang ba kayo? Kaya gusto ninyong para, ah, i-dismiss yung ah, impeachment trial na yan? O di kaya natatakot kayo na baka meron pang malaman at mapangalanan ang mga pangalan ninyo?
What siguro sila ni Sara Duterte?
Magkakasabwat ba kayo? Nagtatanong lang ako. Okay! Panagutin si Sara Duterte.
Kasama ng mga senador!
Mara maraming salamat, Tiger, Tiger ninety-nine.
Maraming salamat.
Talagang Tiger ang mensahe. Pagsalitain naman natin ang kanyang nararamdaman ng isang mamamayang Pilipino mula sa U S. Uh, umuwi pa para magsalita. Si Kabunyog Orlando Sangguyo.